Sa iba't ibang lasa pa lang at mga kulay, naengganyo ng ilang kabataang gumamit ng vape. Ito ngayon ang numero unong problema ng Smoke-Free Task Force Baguio sa kampanya nito laban sa vape. Kung minsan, naipupuslit pa raw ang mga ito ng ilang kabataan sa loob ng paaralan, bagay na ikinalulungkot ng 16 anyos na student leader na si Kathleen. Pero ang mas nakakaalarma raw, mayroon pang mga kabataan na mas bata pa sa kanya na gumagamit nito.
Gusto ko po talagang gumawa ng program sa school namin para, ay, gusto ko gumawa ng program para malaman po ng lahat na hindi po dahil gusto lang po nila gumamit. Alam ko po kasi talaga na may reason din po sila gumamit.
Ganito rin ang iba pang katulad niya ring student leader na sina Trina at Elisha.
Namin, hindi namin napipigilan. Parang nakakahiya yun kasi parang yung lumalabas, yung mga lower grades lang yung kaya namin pigilan. However, yung mga kaklase namin or yung ka-grade level namin, hindi namin mapigilan.
It's really sad kasi as young as these students are, nakikita natin na they are being involved in this kind of activities na it's very negative. Tapos,
Kaya malaking bagay para sa kanila na maging parte ng project-based program ng DepEd na Mobilization of the Parents-Teacher Association Against Vices ngayong araw. Layon ng programa na paigtingin ang paglaban sa anumang klase ng bisyo, lalo na ang droga at paninigarilyo o pag-vape.
That's why we tap the PTA and the school organization, school governance, para for them to have localized Parents Against Vape, which is actually a national NGO. Magkakaroon po tayo ng chapters per school and we will be having federation-wide officers also for this, for us to have a coordination and for us to propagate itong program natin and advocacy.
Isa sa kanilang tututukan ang kapkap operation para matiyak na walang maipupuslit sa loob ng paaralan.
Like sa mga different schools natin, itong big schools, SLU, UC, they actually implemented those things. We implemented it sa Pine City National High School and we have really captured some contrabands apart from itong vape products. Pero yun nga, marami rin vape products.
Bagay na suportado ng ilang mga magulang.
Generation ngayon nga, gaya yan, yung mga flavors. Ngayon ko na lang nalaman na 15,000 flavors pa. Kaya nagulat ako. Tapos pati yung mga kinds of vape.
Pero ang maganda dito is may involvement on the part of our young people at napaka-active nga itong mga young people na sabi nila, yes, we are interested to participate in this kind of program, especially curbing vices sa parte po ng ating mga estudyante.
Ang nasabing programa ay maigting na ipapatupad sa darating na pasukan sa Hulyo. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.